Carlo daw didn't ask if pwedeng umattend si Mithi. Pero kay Trina, eh, kung nagpaalam lang si Carlo, bakit naman daw ang hindi?
Isang rebelasyon ang ibinunyag ng talent manager na si Ogie Diaz patungkol sa naganap na kasalan nina Carlo Aquino at Charlie Dizon na ginanap noong June nine, twenty twenty-four sa Silang Cavite, na dinaluhan ng kanilang mga pamilya, malalapit na kaibigan at mahal sa buhay. Gayunpaman, napansin ng mga netizens na hindi mahagilap sa mga larawang kuha sa kasal na ibinahagi sa social media ang anak ni Carlo Aquino sa kanyang ex-partner na si Trina Candaza na si Mithi. Sa YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update, tinalakay nila ang patungkol dito. Saad ng talent manager ay nakausap niya si Trina at sinabi nito na hindi naimbitahan ni Carlo ang anak sa pag-iisang dibdib nila ni Charlie. Kung sakaling nagpaalam raw si Carlo ay papayagan niya naman ang anak na makadalo sa kasal. Pahayag ni Ogie Diaz, alam mo ba tinanong ko si Trina, sabi ni Trina nasa kanya lang daw si Mithi. Baka daw yung iba ma-misinterpret na hindi niya pinayagan. Si Carlo daw didn't ask if pwedeng umattend si Mithi. Pero kay Trina, kung nagpaalam lang si Carlo, bakit naman daw hindi? Eh hindi nga raw nag-reach out sa kanya. Dagdag pa ng talent manager ay naiintindihan naman niya si Trina kung saan nanggagaling at naiintindihan rin niya kung saan nanggagaling si Carlo. Baka raw ay ayaw na niya munang gambalahin ang bata at focus siya sa bata kapag nagkita sila ni Mithi. Dagdag pa ni Mama Loy ay paniguradong mayroong rason si Carlo at respetuhin na lang ito ng mga tao. Anya, I'm sure may reason si Carlo kaya okay na respetuhin rin natin. Kasi baka mamaya mabash naman siya ng bonggang-bongga. Kanya-kanya po tayong rason eh. Kumbaga sa special day natin, di ba, tayo lang yung mayroong karapatang imbitahin kung sino ang gusto nating imbitahan. Sambit naman ni Ogie Diaz ay panigurado na naiintindihan naman ito ni Trina at pakiramdam raw niya ay binibigay ni Trina na ma-enjoy ni Carlo ang moment at kung nais niyang makasama ang kanyang anak ay mayroon ding panahon para rito. Umani ng samut-saring komento mula sa mga netizens ang hindi pag-imbita ni Carlo sa kanyang anak na si Mithi sa naganap na kasal nila ni Charlie Dizon. Saad ng ilan sa mga nagkomento, I don't trust the credibility of a man who left his family for another woman. Walang kilig sa kasal na naganap. Sorry for the bitterness, but I feel sorry for Trina and her daughter. Masasaktan lang yung anak ni Carlo, makikita niya sa iba kinakasal ang tatay kung isasama siya sa kasal. At saka yung sinasama ang anak kung yung tatay at nanay ng bata ang ikinakasal. Medyo awkward din siguro na mag-attend si Mithi ng wedding ni Carlo with other woman, not with her mom.